Good morning, mga kabimig at kalogis. So nandito tayo sa ating bagong farm. So nagtatanong kung saan daw po ito. Ito po ay Calamba, Laguna pa rin po. <clears throat> So maaga tayong pumunta dito para bisitahin yung mga breeder natin. So nandiyan sila nakabukod. So, syempre, nandyan yung abuhin, yung aking gray na plano kong paramihin. Tapos, syempre, Boston, straight comb. So, ayun yung isa. Ayun yung isa. So, hindi ko pa kasi na-arrange ng ano to, ng talagang okay na okay na. At plano kong samahan ng mga babae. So, Abunayo, nandiyan dyan. Boston Black. So, pag ayos ko na lahat at naka-ready na, pag all set na yung breeder natin, eh, po, dito muna tayo sa broodstag. So, <clears throat> pakita natin ng konti ang ating breeder na Boston Black. So, ayan po, madilim eh. Gawa nitong ating <clears throat> pampatong sa 4x4. So, ayan, no. Ang dami diyang ito, nagbebenta nga pala ako nito. <clears throat> Matting for 4x4 lang talaga yan. So, hindi mo na kailangan magnet. Pwede mo rin yang gawing matting ng 3x3. <clears throat> Paano ba yun, no? Madilim eh, madilim. So, ito po ay Boston Black. So, straight comb po yan. Madilim kasi sobrang aga pa. Hindi ko mapakita sa inyo ng ayos eh. <clears throat> So, pinurga sila kahapon. Yan o, kung makikita nyo yung dumi nila. So, ito yung aking gray. Oh. So, balak ko nang mag-share nito next year. Pero ito, mga breeder talaga ito. Yan o. Kaya lang bata po ito. Ang edad dito ay 6 months to 7 months old. So, ayusin natin yan. Ayusin natin yan lahat. Dahil hindi pa po ako nakakapagsalang ng ating breeder.
So nagpuyat na isang araw para mahakot lahat yung tipi. Nahakot naman na lahat yung tipi, may naiwan pa doon siguro mga 60. So hahakutin namin ngayon. Hahakutin natin ngayon yung mga naiwang tipi doon, upuan, kulungan, para matapos na. Nakakuha tayo ng truck para mamaya. So ayan o. Ito pa hindi nalalagyan ng tipi tsaka yung taas. <clears throat> Ruweda tsaka kubo. Malaking gastos pa po ito. So yan na po yung nase-set up na tipi natin. Tapos hinukayan na rin dito para makadaan yung truck dahil magbababa ng materyales. Tulad ng mga buha-buhangin na yan, 2x2 na yan. So madami pa. <clears throat> So ito na yung sa ngayon eh nagawa natin. Ito pupurgahin sa next Sunday. Para ito naman ang pupurgahin. So ang mga nakatali dito, national. <clears throat> You know, white choco ko oh. Mga bagong harvest yung mga yan. Ito oh, late bird, matured na. So ayan oh, national. Hindi ko makita like Wimban eh. <clears throat> Ito pungos na agad oh. So papakita ko sa inyo yung last batch natin na dadalhin natin sa World Trade Center sa this coming January. So ito yon sila oh. Madami pa po ito at saka mga very healthy. So ito yung last batch na nandoon na hinarvest natin. So pasok. Ang problema, saan ba nilagay nila Mark ang daan nito? <clears throat> Gutom na sila.
So ayun, no. Mayroong isang may problema dito. Papakuha ko kay Mark yung isa. So may mga puti dyan, may mga puti. Dapat pala nakapagdala na akong patuka. <clears throat> So madami pa po tayo manok, ho. Tawag lang po kayo sa number ko, 0936-910-7644. So ang edad nito, kung hindi ako nagkakamali, 5 months old. So ito na yung pinakabata nating manok dito. Sa sisiw, wala pa po tayo. So dito naman sa kabila, yung mga pulit natin. Nag-iitlogan na tong mga to. So pwede nang i-breed. So ayun, may abo na yon. Yung isa lumipat na doon sa kabila. Oh. So papatuka tayo. <clears throat> Ang dami pa, no, mga sir. <laughs> Yun ang problema. Nalipad na yung mga matured na pulet. Ang edad nito 8 months old. So ayan, oh, tulad ng Gilmore na yan, oh. Ito naman po ay bulik naman po. Bisita muna tayo. Bago mamaya-maya dadating na sila Mark para sa patuka. <clears throat> Ang daming pulet, ang dami pang pulet. So, sa gustong pumunta dito, siguro next week pwede na ako magpapunta, tumanggap ng bisita. Sa ngayon, nag-aayos pa po. Hindi ko pa maasikaso. <clears throat> So, yan na po. Yan na po yung nagawa natin. Tapos yung saging, nagka-doble yung trabaho eh. Yung saging eh. Dapat pala sinama na ugat. Shout out kay Kalando, hindi na bumalik dito.
So itong dilaw na to, napakalaking bagay niyan sa isang magmamanok. Lahat ng yan, lahat po ng mga yan, dito lang inilagay. So kailangan talaga may ganyan ka. So ito, mga bagong lagay itong tiping to. Maliit lang po ito kaysa mga naging dati kong farm. Eh, wala nga lang po akong, pag nakakuha tayo sa ano, sa north, eh mas maganda. Sana makakuha tayo doon ng isa. Para yung mga buyer natin sa north hindi na pupunta ng Laguna. <clears throat> Wala yung Boston na straight comb, oh. So, ito ba yung may tanda ko? Tama. Ito nga. Bagong harvest to, bagong harvest. Breeder po ito. So, iba-iba ang kursonada ng buyer. Depende sa size. Kanya-kanya silang kursonada. Mapa babae man o lalaki. So, yung iba, pag ganito, sinasabi, mababa daw, pero kung titingnan niyo yung mga sikat na breeder, mga ganyang size lang yung kinukuha nila. Yan. Yung 1.9, malaki na sa kanila yon. Yung 1.9. Oh, bata ho yan, bata po. <clears throat> Dito puro national po. National po yung mga nandiyan dyan. Isipin niyo yung trabahong yan, oh. Tinatanggal yung kakwate kasi tatamaan ng TP. So dyan, ang dami pa rin dyan problema. Hindi ko muna nakatali na, okay na, madami pang aayusin. Ang dami po kasing sumasabit dyan, yung hindi ko alam kung ano tawag doon na damo. Tapos eto, oh, tinanggal pa po yan isa-isa para lang maging maayos. <clears throat> Trabaho ho yan. So, madaing araw pa sila gagawa dito. Kung gusto nila ng trabaho, hindi naman yun kaya nila Mark. Iimisin pa yan. Magsisiga pa, magbabakod pa. Dahil pang goma. Nakakalat pa yung mga goma. Yung mga fiber cement, hindi pa napapalagay. <clears throat> Hindi kasi maganda sa farm ang walang init. Mas maganda may init. Mas maganda sanay sila para napapractice yung kanilang mga internal. Sanay sa init. Lalo na sa range. Ayokong ayoko na pagalaan or range area natin eh halos hindi na nasisikatan ng araw. So yan. Yan po muna sa ngayon. <clears throat> Ang gagamitin natin dito lahat solar. May inaipon tayong solar para sa ating pagmamanok na to. Hindi pa naliliguan niya. Bayaan nyo pag naayos na lahat. Vlog ulit tayo. Ang dami pang trabaho po. Ang dami pa po. <clears throat> Ito pa oh, lilinisin pa po yung side na yan. <clears throat> Mali yata ang salansa ng goma. So yun. Sa nagtatanong po ng aking number, cellphone number, 0936-910-7644. Calamba, Laguna po. Ang Facebook po natin, Randy Hebron. Nakaitim na t-shirt, nakaitim na short at sapatos. Nakatayo po. May cellphone number po yung picture profile. <clears throat> So yun po, magpapaalam na po ako. Ito po si Randy Hebron TV. Good morning po sa inyo lahat at maraming salamat po. Bye-bye!